Siya ang tumayong tatay nung oras na kailangan ka ng anak mo. Naiisip mo ba yon? Pagbaba mo ng barko, sa akin ka dumiretso.
Oh, sa club, sa club.
Imbis sa bata, nalaglagan ako't lahat-lahat. Yung nalaglag nga nating anak na hindi mo maalala eh. Tama? Sinasabi mo sa akin, bakit kailangan kong magsindi ng kandila? Tapos sasabihin mo yung trauma na hinabot ko, kalimutan na lang. Pwede kitang ipadampot sa mga video na pinagkakalat mo. Pero anong ginawa ko?
Ano po ba itong video na inyong pinag-uusapan, ma'am?
Yung nagsasayaw siya sa lanay.
Lanay is isang club. Tama po ba, ma'am?
Yes.
Yes po.
Okay. Magandang hapon po, Sir Christopher.
Good afternoon po.
Ito pong inyong inirereklamo ngayong hapon ay ang inyo pong dating kinakasama.
Si Miss Eileen Rojas.
Meron po kayong ilang anak, sir?
Isa lang po. Ka 3 years old niya lang nung May 1.
Ilang taon po kayo nagsama ni Ma'am Eileen?
Bali, nagsama kami from 2020 to 2023.
Tapos simula po noong 2023, nung natapos na po ang inyong relasyon, magkaiba na kayo ng kinakasama.
Iba na po yung ano, kinasama niya. Po. Ako,
So ito pong anak ninyo, sir, na kanino po ang kustodiya ngayon?
nasa kanya po. Actually, nagkita kami sa barangay nila dahil hinanap ko kung saan sila nakatira.
Mm-mm.
Tapos nag-ano kami doon, nag-meet kami for 3 times.
Mm-hmm.
Which is gumawa kami ng pinirmahan na ang kagustuhan ko, masuportahan yung bata at saka makita man lang pag nandito ako sa Pilipinas.
Mm.
Pero sila, payag sila na ano lang, na suportahan lang. Pero hindi ipapakita yung bata.
Okay. Yung anak niya, sir, kailan niyo po huling nakita?
Last March 2023 pa, yung last na nakita ko.
Ah, higit isang taon na po. Meron po ba kayong ibang communication with your child? Meron po bang Facebook, text, calls?
Wala po.
Wala po.
Wala po.
Okay. Bakit daw po? Anong dahilan ni Ma'am Eileen?
Kasi pagkakasabi niya sa akin dahil gusto niyang turingin nung bata na tunay na father yung kinakasama niya ngayon.
Mm-hmm. So, kumbaga, ang gusto niya, wag na kayong isali.
Burahin ako sa isip ng bata.
Nako, mahirap naman po yun. Kayo po ba, sir, ay nagbibigay po ng sustento kay na Ma'am Eileen at sa inyo pong anak?
Etong previous na sakay ko, hindi ako nakapagbigay dahil wala naman kaming communication eh.
Mm.
Kasi na-block na nila ako noon nung nagalit sila sa akin.
Ah, so, mm.
Tapos syempre, nung naghiwalay kami, syempre meron din po kasama ng loob sa ibang member ng pamilya niya.
Mm. Oo, normal naman po.
Kaya nung binlock nila ako, pinabayaan ko na lang muna, nag-cool off na lang ako, sabi ko.
Mm. Kayo po ba ay habang nasa barko, sir, nagpapadala po ba kayo kahit mga laruan?
Kasi dahil nga hindi ko sila makontak, ang nakokontak nila yung isang kaibigan nila, binibigyan ko na lang sila ng pera para sabi, padaanin na lang doon yung bibigay sa anak ko.
Mm. Mm. Ah. So, nagpapadala pa din kayo?
Huwag na lang sabihin galing sa akin.
Okay. Nung huli po kayo nagkita ng anak niyo, sir, nakapagpaalam po ba kayo or nakilala po ba kayo ng anak ninyo?
Nagpaalam na. Opo. May mga video pa kami nung ano.
Okay.
Ako nga po.
Kasi every 9 months ang kontrata po ng mga seaman, ano?
Yes. Ayun na.
Saan ang biyahe niyo, sir?
More sa Europe lang kami.
Okay. Ano po ba ang inyong position, sir, sa barko?
Chief cook to.
Naku, nagluluto pala tong si sir. Oh.
Hindi, tsaka masakit din yun sa part niya, attorney.
Oo naman.
Kung ang gustong kilalanin ng Oo, attorney is yung isa.
Nung bata.
Yung bagong kinakasama po.
Yes. Aking palagay.
Wala naman sigurong tatay na gustong mangyaring gano'n.
Yes. Magandang hapon po, Ma'am Leila.
Hello, good afternoon po, ma'am.
Yes. Ano po ba ang maaaring gawin po ni Sir Christopher?
Okay. Based po sa ating executive order, yung 209 po natin, yung Family Code of the Philippines, maternal parental authority, pag illegitimate po yung bata, sa nanay po talaga.
Yes. Mhm.
Pero ang biological father po, mayroon siyang visitorial right dun sa mga illegitimate children niya.
Mm.
Mas maganda po yung nag-undergo po siya ng counseling or mga psychoeducation, makausap po siya ng ating mga psychometrician and social worker para at least mapaliwanag sa kanya.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Siguro kasi naguguluhan din yung bata kasi ito si biglang lulutang si tatay and then may pinakilala si nanay na ito yung father mo.
Tama. Tama po. Mm. So gaano po katagal usually yung ganito, Ma'am Leila?
Depende naman po dun sa acceptance ng bata kasi hindi ho natin maiwasan kung mayroong mga na-brainwash na po ng isang parte, di ba?
Mm. Mm.
Hindi ko po pinagdadamot yung bata.
Mhm.
Pangalawa, hindi po namin siya pinagbablock. Actually, may screenshot kami na kami yung pinagbablock niya.
Mhm.
Pangalawa, sinaktan niya po kasi ako. May blatter po ako.
Kailan po kayo sinaktan, ma'am?
Actually, nung naghiwalay kami nun eh, lahat po may screenshot ako. Pati po nandito rin po sa akin yung mga pinagbablock niya yung mga kapatid ko. Nung na-hospital yung bata, nihising kunduling hindi po siya nagbigay. Kasi pinahiram ko sa kanya yung bata, April 13. May 1, birthday ng anak ko, inaantay ko siya.
Mhm.
Wala na pong paramdam. Pinakauna nilinaw ko sa kanya na sige, hindi ko ipagdadamot yung bata. Basta may kasama yung dalawa kong kapatid.
Mhm. Okey.
Andito rin po yung screenshot nun. Kasi never po ako nagburay. Sana sa akin, kung talagang gusto niya na makita yung bata, alam niya kung saan kami nakatira.
Mm.
Tumira siya sa bahay ng magulang ko. Alam niya rin kung nasaan ang bahay namin. Para lang makahagilap ko siya, nag-post ako sa TikTok na nagtatrabaho ako sa ganong lugar para mahanap niya ako.
Mhm. Mhm.
At para talaga mahanap ko siya. Ang kinakasama lang ng loob ko, isang taon kang halos hindi nagpakita, bigla mong gustong guluhin yung utak ng anak ko.
Niya yung anak niyo? Mm. Sige po, kausapin niyo siya, ma'am.
Totoo niyan, nagpunta ako sa mediation, sa PAO, para lang makaharap ka. Actually, ang sinabi sa akin ng PAO, alamin ko kung nasa Pilipinas pa siya. Ang nangyayari kasi binabaliktad niya na yung kwento.
Una, mm.
Hindi ako papayag na 3 nights nasa kanya yung bata.
Mhm.
Nang hindi siya kilala ng bata, gusto niya ganun-ganon na lang agad-agad. Yung bata, maguguluhan.
Mm, tama naman po.
Hindi naman yan yung may utak na eh. Ngayon ang sinasabi mo, pinapalabas mo, na inaangkin ni Kevin yung pagiging tatay, hindi po.
Po yun, ma'am.
Siya ang tumayong tatay nung oras na kailangan ka ng anak mo. Naiisip mo ba yon? Pagbaba mo ng barko, anong ginawa mo? Sa akin ka dumiretso.
Oh, sa club, sa lanay.
Imbis sa bata. Ba't ako nagtrabaho sa lanay?
Eh, di ka naman mapipigilan pag gusto mo, di ba?
Nagpapapigil ako. Nalaglagan ako't lahat-lahat kasi anong ginawa mo? Yung nalaglag nga nating anak na hindi mo maalala eh. Tama?
Siyempre naalala ko yung anak natin yun, no?
Hmm? Naalala mo, andito yung screenshot? Sinasabi mo sa akin, bakit kailangan kong magsindi ng kandila? Alam mo kung anong ginawa mo sa akin. Tapos sasabihin mo yung trauma na hinabot ko? Kalimutan na lang. Kahit ang sabi sa akin ng polis, pwede kitang ipadampot sa mga video na pinagkakalat mo.
No comment na lang.
Pero anong ginawa ko? Mayon?
Pinapakita ko lang yung totoo. Kasi nagsinungaling ka sa mama mo, di ba?
Tama ba na i-post mo rin sa social media yon?
Totoo lang naman ah. Pinost ko.
Gusto mo i-play ko?
Pinakita ko lang, sinend ko lang sa messenger. Pero hindi ko pinopost sa social media.
Ano po ba itong video na inyong pinag-uusapan, ma'am?
Yung nagsasayaw siya sa lanay.
Lanay is isang club. Tama po ba, ma'am?
Yes.
Yes po.
Okay.
May magulang ba matutuwa? Matutuwa ko yung magulang ko pag nakita ka niya ganyan.
Mm.
Nagmakahirap ako. Hindi mo lang alam na kulang-kulang yung pinapadala ko sa gatas pa lang ng bata. Ngayon tatanungin mo kung ba't ako nagtrabaho sa ganyan. Ang ginawa ko? Sabi ko mag-aaral ako. Ano sabi mo? Dahil yung pamilya ko puno ng negosyo, sasabihin mo sa akin na magnegosyo na lang ako, wag ako mag-aral.
Lahat ng suporta binigay ko sa inyo. Alam mo yan. Alam ng mga kapatid mo yan. Bakit binabaliktad niyo ako ngayon?
Yung ano, hindi ako nagbalak. Gusto mo makita?
Alam nila lahat ng relasyon niyo ni Kevin. Matagal na. Nasa barko pa ako. Wala man lang nagsabi sa kanila kahit isa. Oh.
Matagal na tayong hiwalay, matagal ka nang nananakit.
Pa?
Tuwing nakakainom ka.
Hala. <laughs> Ano ba namang storya yan?
Okay. Sir Christopher, regardless po kung ano po ang inyong naging intensyon, hindi po tama na kayo po ay kumuha ng isang video. Una-una, wala pong consent ni ma'am. Pangalawa, ipinadala niyo pa po sa kanyang mga magulang.
Mama. Oh.
Ano? Eh kung ganun po talaga, sir, meron po palang matinding dahilan si ma'am, eh magkakasamaan po talaga ng loob. At kung totoo po na meron po talagang pananakit, history po ng violence, hindi rin po tama na, oh, sir, oo.
Nako. Hindi po totoo yan. Hindi po ako nananakit ng babae. Lalaki lang, aminado ko.
Oo. Nagigets ko din po, sir, kung wala po talaga, ayan po, magkaiba kanyang version. Pero kayo po ang inilapit nyo dito, yung anak ninyo.
Yung ano lang po. Opo. Yes.
Baka pwede pong magkaroon kayo ng compromise kung paano po yung pagbisita sa anak.
Para sa bata na lang po.
Oo. So okay ka ba kung halimbawang gusto ni ma'am, eh magkaroon po ng may kasama yung bata?
Okay lang po. Okay. Mas okay po.
Okay ba kayo sa ganun, ma'am?
Yes po, kahit nung una pa po. Kasi po, every Sunday talaga yung day off ko.
Mhm.
So, mabibigyan ko siya ng oras every Sunday lang.
Every Sunday.
Pero hindi aabot ng gabi ang bata. Pero kailangan may kasama doon.
How about special occasions, ma'am? Halimbawa, birthday.
Okay po. Basta yung oras na binigay ko yun at may kasama yung bata.
Okay sa akin yun.
Tungkol naman po dun sa sustento, sir, ano po ang kaya niyong ibigay?
Yung mga basic kailangan ng bata, siyempre, mga gatas, diapers, ganun.
Mhm. Mhm.
Ako nang sasagot nun.
Okay po sa inyo.
Oo.
Pag nag-aral po yung bata, sir, ano po ang okay din po sa inyo?
Ah, siyempre. Nagpe-preparean ko na yun. Oo.
Okay.
Kayo po ma'am, mga more or less magkano po ang kinakailangan para sa sustento ng bata?
Never ako nagsasabi ng presyo. Kung magkano ibigay niya sa akin, go.
Magpapatulong po tayo sa ating barangay at sa atin pong DSWD para po magkaroon kayo ng formal na kasulatan.
Yes.
Sa ngayon ba ma'am, napapakita mo ba yung pictures ni Sir Christopher po sa bata? Hindi po talaga. Okay. Pero willing naman po kayo na i-introduce siya dahan-dahan, of course, with the guidance of our CSWD and DSWD, na ito po ang kanyang tatay, okay po kayo na gano'n. Na lumaki ang bata na alam po na si Sir Christopher po ang kanyang tatay.
Lahat naman po. Kasi actually hindi lang naman yun yung anak ko, dalawa.
Mhm.
Yung dalawang anak ko talagang pinapalam ko sa kanila na yun yung tatay nila.
Mhm.
Habang lumalaki yung anak ko, sinasabi ko.
Mhm.
Alam niya rin yan, pero hindi ko binibigla yung anak ko.
Mhm.
Nag-usap na kami sa barangay. Yun yung hindi niya maintindihan. Gusto niya kasi agad-agad, pakilala ko siya sa bata.
Mhm.
Siyempre, anong iisipin ng bata? Isang taon kang nawala, gusto mo agad, ganun lang.
Siyempre, dahan-dahanin.
Kasi po, pero on the side naman po ni Sir Christopher, to be fair lang din naman po, bilang isa po siyang seaman, 9 months po kasi siyang, at alam niyo yan ma'am, nawawala din po siya every 9 months.
Okay lang.
Ano? So baka po doon lang, baka nagkaroon po ng miscommunication dahil nga, yun nga, nagkaroon ng blocking sa social media, siguro dahil doon, kaya hindi po nakikita ng isang taon, kagaya ng sinabi ninyo. Baka ganun po yung nangyari. Tama ba, sir?
Ganun na.
Kung talagang gusto po niyang makita, may paraan eh.
Mm-mm.
Ang ginawa lang po kasi niya, puro siya dahilan. Sasabihin niya, blinak namin siya. Pinakauna, humingi yan ng tulong sa kaibigan ko.
Mhm.
Ang kinakasama ng loob ko, bakit kailangan mo dumaan sa kung kani-kanino?
Mm-mm.
Bakit hindi ka dumiretso sa akin?
Kasi kilala ko po yung ugali niya eh.
Sa kanya kasi kaharap niya na.
Sigurado mamasamain niya na naman.
Ha? Natural, mamasamain ko. Isang taong ka nawala eh. Ano gusto mo? High lang?
Siya yung unang nagloko. Sila yung naghiwalay, di ba?
Mhm.
Nasa barko ko.
Mhm.
Sabi niya, nahiwalay na kaming matagal pa.
Mhm.
Pero kung talagang hiwalay na kami, bakit siya tumatanggap ng allotment? Bakit nag-I love you ka sa cellphone?
Anong allotment? Since nung buntis ako, never ko nakita yung buong sahod mo. Pinatalo mo nga sa kasino yung pera eh.
Ne, meron po akong mga ano rito, katunayan po.
Oh, okay. Sige po, ganito po.
Yes.
Siguro kung ano man po yung nakaraan na pagdating po sa allotment.
Kaya
Oo, kung ganyan po.
Gusto ko nga kalimutan na lahat nakaraan eh.
Oo, wag na po siguro.
Yung sa future na lang po yung bata eh.
Oo, yung bata po ano. At ma'am, I won't stop you kung meron po talagang nangyaring physical na pang-abuso o kung ano man pong klase ng pang-abuso. May karapatan po kayo maghain ng reklamo. But at this point, importante pong maintindihan natin na yung prioridad po natin ay yung kabubuti po ng anak ninyong dalawa.
Yes.
Magandang hapon po ulit, Ma'am Leila.
Yes po.
Kailan po kaya natin maaaring schedule yung pag-intervene po ng ating DSWD or CSWDO po para po sa bata at magkaroon po siya ng debriefing, ma'am?
Kung bukas po may time po sila, lahat po sila, no, both parties po.
Mhm.
Kung pwedeng makapunta ho sila dito sa office namin para at least makausap po silang dalawa and then yung bata.
Mhm. Ma'am, bukod po doon, meron pa po bang dapat dalhin si Ma'am Eileen para po alam din nila kung ano yung ipaghahanda po nila bukas?
Mm.
Siguro po yung mga pinagkasunduan po nila sa barangay, birth certificate po ng bata, at least alam, makita po namin.
Mhm. Okay. Sige po. Maraming maraming salamat po, Ma'am Leila Enterino. Magandang hapon po, Kagawad Olivia.
Yes po, good afternoon po.
Apo. Nais po sana naming humingi ng tulong sa atin pong barangay, dyan po sa Barangay Kaunlaran, Quezon City, na ma-facilitate po yung paghaharap nitong si Ma'am Eileen at Sir Christopher kasama po yung bata.
Yes, ma'am.
Mm.
Wala pong problema. Very much welcome po para po maayos higit sa lahat po ang protection po ng bata ang ating maayos dito.
Ayun. Yes.
Meron po kaming focal person, Barangay Council for the Protection of Children, para maayos na po ang problema na yan.
Mhm. Ayun. Meron po bang kasulatan or kahit ano pong napagkasunduan itong si Ma'am Eileen at Sir Christopher dyan sa barangay ninyo?
Wala pa na napagkasunduan.
So kumbaga pag-uusap pa lamang yun nangyari.
Opo.
Sige po. Nevertheless, maraming salamat Kagawad Olivia Lazarte sa inyo pong pagtulong.
Okay po.
Actually po, attorney, nandyan po yung bata sa likod.
Mm.
So, kung okay lang ma'am, bibigyan po namin ng chance or ng pagkakataon si sir na maakap lang po yung bata.
Mm.
Kasama naman po kayo doon.
Pero yung agad-agad lalapitan niya.
Hindi naman po. Sige po ma'am. Kasi po kayo po ang may call dyan. Anak niyo po yan. We respect kung ano po ang inyong opinion at ang inyong desisyon. At least man lang, okay bang mayakap ma'am? Mayakap?
Actually, noon ko pa sinabi sa kanya yan sa barangay. Hindi lang siya pumayag doon sa sinasabi ko na every Sunday mo lang pwedeng makita yung bata. Hindi siya pumayag nun eh.
Mm-mm.
Kaya hindi kami nagkasundo doon. Kasi pinipilit niya na 3 days daw sa kanya yung bata.
Ah.
Hindi ako papayag.
Oh. Which is now okay naman na sa inyo ng Sunday lang.
Okay.
Okay. Okay naman po pala sa kanya. So, ito nagkakausap tayo dito. Although wala pa pong kasulatan, but you agree.
Mm.
You both agree every Sunday.
Yes.
Sir, I hope you respect kung ano din po yung decision niya.
Okay.
Malalim din po yung pinag-uugatan ni ma'am.
Mm.
So medyo may tension pa po, but at least makikita niyo po yung anak ninyo pag nandito po kayo nakadaong kayo sa Pilipinas.
Mm. Okay.
Okay?
Yes.
Sige po. Maraming maraming salamat, Sir Christopher, sa paglapit.
Klaro. Thank you rin po.
At ganun din po sa inyo, Ma'am Eileen.
Tama.
Maraming salamat po. Sir Kevin, salamat din po sa inyo.
Tita. Asan na sila ate? Laro tayo? Hello, hello. Appear na lang, appear. Up. Oh? Hmm? Karga, mabigat ka?